And then lastly, fix your eyes above. Ilagay mo ang iyong paningin sa taas. Tumingin ka sa langit na iyong totoong tahanan. Sabi sa Filipos three twenty, subalit sa kabilang dako tayo ay mga mamamayan ng langit. Doon nagmumula ang tagapagligtas na hinihintay natin ng may pananabik, ang Panginoong Hesukristo. Wow, napakagandang talata. Sabi ni Pablo sa mga taga-Filipos na mga Kristiyano o alagad ng Panginoong Hesus, na kayo ay mamamayan ng langit. Grabe, sila ay citizen of Rome. Pero tingnan mo, sabi ni Pablo, citizen of heaven kayo. Ang ibig sabihin ay alien kayo na naninirahan ng panandalian lang sa mundong ito. Balang araw, babalik ang Panginoong Hesus na nagmumula sa langit at dadalhin kayo sa kanyang kaharian. Wow, ang ibig sabihin, tayo pala ng mga alagad ng Panginoong Hesus ay hindi dapat ma-in love sa ino-offer ng mundong ito. Hindi tayo dapat maging attached sa mundong ito dahil dadaan lang tayo ng eighty years o one hundred years dito sa lupa at pagtapos nun, uuwi na tayo sa langit na tahanan natin. May pagkakataon marahil na nadidepress ka sa buhay, nadidiscourage ka sumunod sa Diyos, pero kaibigan, tingin ka sa langit. Andun ang iyong tahanan. At ang katunayan na excited ka talaga umuwi sa iyong Ama sa langit ay ang iyong buhay dito sa lupa ay binabago mo na ayon sa iyong citizenship. Na ang iniisip at ginagawa mo dito sa lupa ay ang mga iniisip, ginagawa at pinaplano doon sa langit. Then sabi sa susunod na talata, verse twenty-one, sa pamamagitan ng kapangyarihang ginamit niya sa pagpapasuko sa lahat ng bagay, ang ating katawang lupa na may kahinaan ay babaguhin niya upang maging maluwalhating tulad ng kanyang katawan. Grabe, double wow! Bakit? Kasi hindi lang tayo citizen sa langit, kundi tingnan mo, sabi sa talata, ay ang katawang lupa natin na may kahinaan, namamatay, nagkakasakit, may limitasyon, ay ano daw ang gagawin ng Panginoong Hesus? Babaguhin niya na maging maluwalhati. Wow! Yung lumang katawan natin ay papalitan ng glorified body. Anong klaseng katawan daw? Ang sabi dyan ay tulad ng katawan ng Panginoong Hesus. Mababasa natin sa Bible na nung siya ay nabuhay muli, nagkaroon siya ng maluwalhating katawan na nakakalusot sa dingding. At yung ganong klaseng katawan ang ibibigay sa atin. Wala nang sakit, wala nang kapaguran, wala nang pagkulubot ng balat, wala nang arthritis, high blood at iba pa. Grabe, ganito ang glorified body at bakit tayo bibigyan nito sa ating pagkabuhay na muli?
upang mag-glorify din naman natin ang Panginoong Yesus. Ewan ko sa iyo, kaibigan, pero para sa akin, sobrang nakaka-excite ang pagbabalik ng Panginoong Yesus. Pero habang wala yon, ay simulan mong mamuhay ng ayon sa iyong citizenship. Si Wilfredo Garza, nanirahan siya sa United States as illegal immigrant sa loob ng thirty-five years. Apat na beses siyang nahuli ng Border Patrol at pinapabalik sa Mexico. Pero walang nakakapigil sa kanya na sumubok na sumubok hanggang sa nilangoy na niya ang ilog ng Rio Grande para lang makapunta sa United States. Hanggang isang araw, malakas ang loob ni Wilfredo na pumunta sa immigration officer kasi napag-alaman niya na ang kanyang tatay ay ipinanganak pala sa Texas at nagtrabaho doon at siya pala ay U S citizen din. Grabe, for thirty-five years, meron pala siyang papeles, birth certificate ng tatay niya at records ng pinagtatrabahuhan nito na nagpapatunay na ang tatay niya at siya din ay U S citizen. Pero namuhay siya ng mahabang panahon ng may takot, kahihiyan at guilt. Pero ngayon, hindi na siya kailangan matakot. Hindi na siya kailangan magpalusot sa border. Kundi ngayon, siya ay makakadaan na sa harap, sa main gate. Now, kaibigan, nakakalungkot kasi maraming alagad ng Panginoong Yesus ang namumuhay sa takot at guilt dahil hindi nila alam na sila ay citizen ng heaven. Marami ding nawalan ng motivation na maglingkod kasi hindi sila sure na sila ay citizen of heaven. O kaya ang iniisip nila para ka maging citizen of heaven, kailangan gawin mo to, gawin mo yan, maraming good works. Sila ang mga sumusuko. Kaibigan, magbabago ang buhay mo kung magsisimula ka ngayong yakapin ang katotohanan na ikaw ay pinatawad na at nilinis upang makabilang sa langit nung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Yesus. May kinuwento si Philip Yancey patungkol kay Rabbi Joseph Schneerson. Siya ay nabuhay noon at naglingkod noong kapanahunan ng Russian Communism. Kinulong at inusig siya dahil sa kanyang pananampalataya. Isang umaga ng taong nineteen twenty-seven, habang nananalangin siya sa Leningrad Synagogue, ay merong pulis na umaresto sa kanya at dinala siya sa presinto. Pinipilit siyang isuko na niya ang kanyang paniniwala, pero hindi siya pumayag. Nagalit yung nag-i-interrogate sa kanya at naglabas ito ng baril at tinutok sa kanyang ulo. Sabi ng pulis, alam mo itong maliit kong laruan, marami na itong pinagbago ng desisyon. Alam mo, sabi ni Schneerson, yung maliit mong laruan ay ang kaya lang naman niyang takutin ay ang mga taong merong maraming Diyos-Diyosan at nag-iisang mundo. Pero dahil meron akong nag-iisang Diyos at dalawang mundo, hindi ako mai-impress sa maliit mong laruan.
Grabe no, ang tapang ni Sneerson. Bakit? Kasi alam niya, dalawa ang mundo niya, isang temporaryong mundo at isang mundo na walang hanggan. Alam niya na ang citizenship niya ay nasa langit. Kung mamamatay man siya, lilipat lang siya sa kanyang totoong tahanan sa langit. Kaya kaibigan, bilang citizen ng langit, wala tayong dapat katakutan dito sa mundong ito. Hindi na tayo dapat namumuhay sa takot. Sa halip ay magpatuloy tayo na tuparin ang panawagan sa atin ng Diyos na isulong ng isulong ang kanyang kaharian. Kaya nga kung gusto mong matupad ang iyong potential, kaibigan, na hinanda sa iyo ng Diyos, ay press toward the heavenly prize. Fix your eyes above. May isang babae na nag-request na sa kanyang kabaong daw ay ilagay sa kamay niya ang isang tinidor. Na-diagnose kasi siya ng isang malalang karamdaman at binigyan na lang ng three months ng doktor para mabuhay. At habang inaayos na niya ang kanyang sambahayan para sa nalalapit niyang kamatayan, ay pinatawag niya isang pastor upang mapag-usapan ang kanyang mga huling habilin. Sinabi niya kung anong gusto niyang kanta sa kanyang funeral, anong verse ang babasahin, anong outfit ang isusuot niya. At nung paalis na ang pastor, ay may pahabol pa ang babae. Sabi niya, "Pastor, meron pa pala akong naalala. Ito yung pinaka-importante. Gusto ko na pag nilibing ako ay may hawak akong tinidor." Medyo natahimik yung pastor. Sabi niya, hindi ko maintindihan kung bakit gusto mo ng tinidor. Kasi pastor, ang lola ko ay kinuwento sa akin ng istorya na ito. Kaya gusto ko ding ipasa sa iba. Alam mo, ang dami ko nang napuntahan na party. At tuwing matapos kaming kumain ng main course, binubulungan ko yung katabi ko. Sabi ko sa kanya, hawakan mo lang ang tinidor mo. The best is yet to come. Kasi bakit? Parating na yung dessert. Yung chocolate cake or apple pie. Kaya ang gusto ko, pastor, pag nasa kabaong na ako, makita nila na may hawak akong tinidor. At pag tinanong nila kung bakit may hawak akong tinidor, ay sabihin mo sa kanila, nahawakan mo lang ang tinidor mo. The best is yet to come. Alam mo, mangiyak-yak yung pastor na niyakap niya yung babae. Alam niya na ito na ang huli nilang pagkikita. Pero masaya siya dahil alam niya na alam ng babae na siya ay citizen of heaven. At alam niya na papunta na siya sa best destination niya. Kaya kaibigan, tuwing hahawak ka ng tinidor, alalahanin mo, the best is yet to come. Babalik ang Panginoong Hesus at makakasama natin siya sa langit. Yun ang pinaka-the best na pwedeng mangyari sa atin. Kaya huwag mo sayangin ang buhay mo. Habang nag-aantay tayo sa pagbabalik niya, maglingkod tayo ng maglingkod. Magdala ng magdala ng kaluluwa sa kanyang kaharian. Sabi ni Pablo, Philippians one twenty-one, sapagkat para sa akin, ang buhay ay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Kaibigan, kung ikaw ang tatanungin, para saan ka nabubuhay? Kung nabubuhay ka para sa sarili, ang kamatayan ay kalugihan.
Pero kung nabubuhay ka para kay Kristo, sabi sa talata, ang kamatayan ay pakinabang. Simulan mo piliin ang mabuhay para sa Panginoong Yesus. Marahil gusto mo na ding ibigay ang buhay mo sa Panginoong Yesus. Kaibigan, manampalataya ka sa Panginoong Yesus na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus at ikaw ay lilinisin, patatawarin at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Magiging citizen ka sa langit. Kahit nasan ka ngayon, ay ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Panginoong Yesus sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Yesus, inaamin ko na ako po ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na po ang aking kasalanan. Tulungan mo po akong mamuhay para sa iyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. May nagsabi, if Jesus is not the prize, then we are running the wrong race. Kaibigan, ang totoong pinakadakilang gantimpala o premyo na matatanggap natin sa langit ay ang Panginoong Hesus mismo. Kaya kung ngayon ay hindi ka nade-delight sa Kanya, ay paano mo sasabihin gusto mo pumunta sa langit? Kaibigan, simulan mong maging intentional na abutin ang gantimpala sa langit. Mamuhay ka bilang isang citizen ng heaven. Paano? Una, focus forward. Kalimutan mo na ang mga nakaraang kabiguan at tagumpay at mag-focus ka sa finish line. Gawin mo yung pinapagawa sa iyo ng Diyos ng tuloy-tuloy. Huwag ka hihinto hanggang sa dulo ng buhay mo. Pangalawa, follow faithful footsteps. Tularan mo ang mga taong makadiyos at tapat na naglilingkod sa Diyos. Gayahin mo ang mabubuting nilang halimbawa. Pangatlo, fix your eyes above. Tingin ka lang sa langit, sa Panginoong Hesus, na totoong reward mo. Huwag kang mamuhay sa takot at guilt, kundi alalahanin mo araw-araw na ikaw ay citizen sa langit at doon sa langit ang iyong totoong tahanan. Kapag ginagawa mo ito, ay maaabot mo ang gantimpala na hinanda sa iyo sa langit. Kaya kaibigan, be intentional, be your potential. God bless.